Nabalot ng kaba at sabik ang atrium ng S M City Baguio kahapon, September eleven. Matapos ang animnapu't siyam na araw ng hirap at sakripisyo ni Adelaida sa paghahabi, sinukat na ang kanyang gawa sa attempt nito na masungkit ang world record na largest crochet mandala sa buong mundo. Ang kanyang asawa na si Philip, kabado sa magiging resulta.
Pag-araw na ng sentensya, talaga nakakalambot ng tuhod eh. <laughs> Medyo kabado po, kabado. Na excitement.
Isa sa pangunahing kondisyon ng Guinness ay isagawa ang paghahabi sa harap ng publiko bilang bahagi ng transparency. Maliban dito, dalawang third-party official witness ang nagsubaybay kay Adelaida para tiyakin na ang obra ay tumutugon sa itinakdang pamantayan ng Guinness World Records.
Isa pa din pong witness ay kumuha din po kami sa Saint Louis University ng instructor. Uh, meron po siyang background on theology, si Ma'am Chit, to verify po na yung ginagawa natin ay talagang mandala. At meron din po tayong kinuha from Saint Louis University na seasoned instructor on home economics to verify na yung ginagawa po natin ay totoong yarn.
Bukod sa witnesses, isa pang requirement ang pagkakaroon ng eksperto sa pagsukat. Kaya naman dalawang freelance engineers ang nagsagawa ng aktwal na measuring gamit ang total station para matiyak ang accuracy at validity ng datos na isusumite sa Guinness. At ilang sandali pa, dumating na ang pinakahihintay na bahagi ng lahat.
Okay, ito na po yung measurement. Yung radius niya is three point zero five seven meters or three thousand fifty-seven millimeters. Tapos, ang area niya is twenty-nine point three five square meters. Ang diameter niya is six point one one four meters. So, yun po. Official measurement.
Pero sa kabila ng opisyal na sukat, hindi pa rito nagtatapos ang proseso.
Isasubmit na po namin dun sa account ni Ma'am, uh, Ma'am Adele for Guinness. And then they will review it. So um, I'm not sure with regarding, uh, regarding how much time is needed po for the verification. And if okay na po yun kay Guinness, pupunta na po sila dito to, uh, to check it once again and to award.
Ang mandalang ito ay hindi lamang tela at sinulid, kundi sumasagisag ng lakas, pagmamahal at pananampalataya ng isang Pilipina. Mula sa maliit na hibla, umusbong ang pag-asa na maitatampok muli ang pangalan ng Pilipinas sa Guinness World Records. Kaya ngayon pa lang tanong na ng karamihan kung masusungkit kaya ni Adelaida Guia ang kauna-unahang largest crochet mandala by an individual in the world. Ron Maranan, R N G News.